Uy, best friend.
Uy, ano yun?
Natatanda mo yung sinabi mo kay, ano, kay Mr. Ben na papabalikin mo siya?
Ano ba yun? Ikaw nagsabi niyan, pero
Pag naging masama pa siya, sige, pati ako, paalisin mo na, best friend.
Sige.
Oh.
Ako dapat sabay-sabay tayo eh.
Una, bobo ka ba?
Tingin na naman eh, Ben.
Hoy!
Ano karapatan niya na umuwi sa bahay? Ako yung kapatid na, dapat ako yung mauna.
Ba't nyo ginaganyan?
Hindi, boss, dapat sabay-sabay. Ako nga una pinalis, dapat ako na makabalik, di ba?
Papaban ko na kayo sa village, naaawa lang ako sa inyo eh. Pati ikaw dapat nasa Bicol ka na eh. Ano pang ginagawa mo dito?
Ikaw, hindi ko na lang umuwi sa Bicol.
What's up, neighbors? Uy, nakita ko nga pala si Mr. Ben kanina. Ewan ko, pinagkakaguluhan siya ni Robot, pinagtitripan yata. Pupuntahan natin ngayon si best friend. King ina nyo, ayaw nyo magtino, ah. Uy, best friend.
Uy, ano yun?
Natatanda mo yung sinabi mo kay, ano, kay Mr. Ben na papabalikin mo siya?
Ano ba yun? Actually, naawa talaga ako kay Ben eh. Kasi pakiramdam ko nagbabago naman siya eh.
Hindi, kahit sa akin na lang, best friend. Pabalikin natin siya kasi nakita ko siya, pinagtitripan siya ron.
Pero negative pa din ako. Pero ikaw, ano sa tingin mo?
Sa akin, best friend, gusto ko bumalik na siya rito. Kasi mabait naman kasi talaga yun. Tsaka best friend, kailangan natin magmadali.
Oo nga. Hawaan lang yun.
Kasi pinagtitripan siya ron. Sino nagtitrip?
Tara, puntahan nga natin. Sige, KERNEL ha, ikaw nagsabi niyan, pero
Ewan ko. Pag naging masama pa siya, sige, pati ako, paalisin mo na, best friend.
Sige, sige, sabi mo eh, tara.
Hindi ako makasama, may pilay ako eh.
Okay lang yan.
Friend, dito, nakita ko dito. Kailangan natin magmadali.
Oh, sige, tara na.
Oh. Ayun. Oh.
Ako dapat una, bobo ka ba?
Sabay-sabay tayo eh. Tingin na naman eh, Ben.
Hoy!
Ano eh? Uy, ba't ako Ano si boss?
Uy, inang ina, spinning goal. Ang ginagawa mo, Renard? Ha?
Bakit? Ano karapatan niya na umuwi sa bahay? Ako yung kapatid na, dapat ako yung mauna.
Inang ina, kapal ng mukha mo. Sapakin ko nga lang alam mo eh.
Uy, dapat nga ako eh.
Baka sumalngaling ka mukha mo.
Ay, umayos ka nga. Ayos mo nga ugali mo.
Ba't mauna to?
Salamat, boss.
Ano karapatan nito?
Eh, anong ginagawa niyo dito? Ba't niyo ginaganyan?
Hindi, boss, dapat sabay-sabay. Ako nga una pinalis, dapat ako na makabalik, di ba? O bakit si Ben agad?
Tsaka dapat sabay kami kasi sabay kami pinalis, di ba?
Uy, kaya nga.
Hindi nga, oh.
Uy, inang inang niyo.
Hindi nga pwede, kami maiwan.
Actually, sa totoo lang, dapat nga wala na kayo dito eh.
Oo nga, oo nga.
Ipapaban ko na kayo sa village, naaawa lang ako sa inyo eh. Pati ikaw dapat nasa Bicol ka na eh. Ano pang ginagawa mo dito?
Ikaw, hindi ko na lang umuwi sa Bicol.
Ina mo, ba't ako uwi doon?
Uy na.
May bahay ako dito eh. Ikaw umuwi kasi kaila...
Bahay natin yan.
Huwag natin pinag-uusap yan.
Bahay natin yan ako.
Sabay na ako kay Ben.
Oh?
Sabay na. Sabay na. Para dalawa na agad kami, di ba? May tagalinis, may tagahugas.
Oh, ako.
Hindi.
Di, ako na yun.
Hindi. Dito lang kayo, Ben.
Di, ako na, boss.
Doon mag... Uy.
Tropa kami yung best friend ko to eh.
Hindi na kita tropa! Hindi na kita tropa!
Ay na yun. Best friend!
Hindi na kita tropa!
Hala, nag-iba na.
Nakakalimot ka, para kasi Raydick.
Iba na ugali mo, Ben, ah.
Uy. Porket nagbabago na yung tao.
Kayo nag-iba.
Porket nagbabago na, ganyan kayo sa kanya.
Uy, huwag ka maniwala dyan.
Bago.
Pakitang tao lang yan. Akala mo nagbabago
Pakita kong tao.
Hindi mo ako madadala sa ganyan-ganyan mo, Eggers.
yan. <laughs> Hindi nagbabago yan. Nakita ko yun, nangupit kanina eh.
Si Eggers
Oo.
No.
mas mabait pa.
Sige.
Nakita ko nang ngupit yun. Kupal yun eh.
Oo.
Yung sana
Uy,
Eh di ko mas mabait
kami kayo.
sinungaling.
si Eggers, tapos ikaw ano, eh di si Eggers na lang kasi Eggers,
O
Uy, di, boss!
di ba?
sige na!
Di, alam na na tao
Oh, sige lang.
Tao yun.
ko yun, nangupit kanina.
Oh, di ba? Oh, gusto niyo talaga.
Si Eggers na lang.
Uy, kumain niya, di nagbayad eh.
Uy, wala akong pake sa inyo, oy.
Nagbayad. Boss, salamat.
Hindi mo sila.
Tapos ako next.
Alam ko na impluwensya niyo to, kaya sige. Tsaka alam mo yung kwarto ni Robot doon, ha?
Oo, oh, sa taas, sa taas.
Yung sa taas? Oh, sa'yo na, doon ka na
Oh, ang ganda nun eh. Uy!
Uy, ano yan?
magkwarto.
May favoritism ka?
Uy!
Ano ba yung favoritism?
Ano?
<coughs> Teka lang, favoritism.
Yung favorite mo sa yung siya yung pinipili mo lang. Ito, feeling na eh.
Aircon pa naman yun.
Wag doon!
Di po, di, aayusin ko yun.
King ina mo, kwarto ko yun.
Kwarto mo? Anong kwarto mo? <laughs> Bahay ko yun, wala kang kwarto doon.
Kwarto ko sa akin yun eh.
Doon ka lang dati, pero ngayon hindi na.
Bot, yung ano natin, yung alkansya natin, bot, yung malaki.
Uy, gago ka kailangan mo mamaya kunin mo.
Kailangan natin yun, bot! Akin na yun. Yung alkansya mo malaki, yung inigo.
Okay na yun.
Sa'yo na din yun,
Uy.
King ina mo, Ben.
kunin mo, doon ka na din. Sige na.
Oy, tara na.
Tara na.
May
Doon na kayo, Ben.
Uy, bye-bye.
favoritism to.
Doon ka na
Uy.
Uy, Ben.
magkwarto, doon ka na kumarto, ha.
Oh.
Uy, huwag ka magpaniwala dyan, King Riddick.
Huwag ka magpaniwala.
May mga plano yan.
Kuya, kukupalin ka din yan.
Mas maitim pa sa akin yung plano niyan.
Kupal, wag na, doon na kayo.
Kukupalin ka niyan balang araw.
Boy, huwag na kayo sumunod.
Kilala
Ipapaban kayo.
Ano,
namin yan eh.
Ha?
gusto nyo ba talaga makabalik pa doon sa bahay o susunod pa kayo sa amin?
Hindi, makinig ka. Mas maitim pa sa amin ni KERNEL yung plano niyan.
Uy. Oo, matik.
Uy, mas maitim ka, uy.
Uy, bot, yung ano mo, alkansya mo.
Ano mga to?
Yung konsyo mo.
Ba't?
Umiikot.
Tara na, tama na yan.
Ay naman, doon ka na, doon na kayo.
Hindi naman kayo pangkausap eh.
Di ko usap na ito.
Uy, Boss Riddick, maraming salamat talaga, Boss Riddick, ah.
Ako na sa'yo, KERNEL.
Hindi, alam mo, Ben, huwag ka sa akin magpasalamat.
Kausapin mo si Bola na magkaintindihan kayo.
Kanino ba?
Oy, doon ka na, huwag ka sa akin magpasalamat, Ben. Kay KERNEL ka magpasalamat kasi hindi naman kita
Uy, Kernel, salamat, Kernel.
Oy, ikaw Mr.
para pabalikin dito eh.
Ben, tinaya ko yung sarili ko dyan ha. Pag ikaw gumawa pa ng masama, ako
Hindi na ako
Ikaw ah,
na
babalik sa...
ayan.
papalayasin yan.
Yan ang sinasabi niya, totoo yan. Pag ikaw gumawa, Ben, ng masama, madadamay ito.
Hindi na.
Oh.
Pati si KERNEL papalisin ko. Yun lang, Ben, ha?
Uy, maraming salamat, Kernel. Salamat, KERNEL, ah.